ChatGPT na si San Pablo ay ro- membro ng Roman Catholic. Maniniwala ka ba?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dalawang kuan, dalawang uh, lima ng hinamon ko, hindi ko masa. Patutunayan ninyo, Seventh-day Adventist, tayo kayo ni Jesucristo. Oh, walang kumagat, eh. Sabi, hindi, eh, kanyan, uh, wala, hindi nyo kaya.
Kinis Constantine, supakon ba nimo niingon diri nga saint o uyunan nimo?
Ay di wow, kung nagisanto siya di palakpakan. Constantino ay sumusunod lamang siya sa utos ng Pangulo ng simbahan, which is yung Santo Papa. Hindi. Ka- kasi yung Santo Papa namin, nag-utos ni Constantino.
Unsa nasuod ba ko sa akong pamati kanina sa akong nadungog?
Tapos, oh.
Sa akong nadungog gikan nimo nga gisugos Constantino sa pagpabalhin sa adlaw igpapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, gisugos sa iyang papa. Sayo to o dili?
Ay, tama yan, tama yan, tama yan, tama yan.
Tubag na daw.
Dahil sa kapanahonan pa ng mga apostol, nag-change na.
Kung naa ko'y mabasa, Gaps, nga ang mga apostol dili Sunday keeper.
Hmm? Sabat keeper.
Ang kuna nimo nga namutbot na pud ka.
Eh, noong nangaral ang mga apostoles, nagsasabat pa ba? Wala na sabat nangyari, kundi anong nangyari? Si San Pablo, binasura na po lahat ni San Pablo. E kayo, mahilig kayong mamulot ng basura. Ay nako. So yung mga Seventh-day Adventist, basurero yun. Oh, sige. Bakit sinabi ng ChatGPT na si San Pablo ay ro- membro ng Roman Catholic? Maniniwala ka ba? Bakit sinabi ng ChatGPT na si San Pablo ay membro ng Roman Catholic? Oh. Niniwala ka rin?
Okay. Ah, matod pa ni ChatGPT, Jesus Christ did not belong to any specific denomination as Christianity.
Mm. I-search mo dyan. Saint Paul is a member of the Roman Catholic Church. I-search mo dyan.
Okay, ako nang basahon. Lara, sakpan na nako ka.
Ah.
Ah, makak mangita.
Sige, sige.
Ah, Saint Paul, also known as the Apostle Paul, was not Catholic.
N ka nin humiliation de.